Dahil sa lumalalang drone attacks ng Russia, napilitan ang Ukraine na maghanap ng bagong paraan para mabuhay. Inangkop nila ang taktika, gumamit ng bagong teknolohiya, at lumikha ng makabagong sandata para mapigil ang mga pag-atake ng Shahed ng Russia. Ngayon, inaayos at pinapabago pa nila ang mga disenyo ng mga sasakyang militar na dekada na ang tanda. Ina-upgrade ang mga Bradley na galing sa United States para mas maging matibay laban sa mga drone at napapahanga ang mga general ng United States sa proseso. Naipadala na sa Ukraine ang mahigit 300 Bradley Fighting Vehicles o BFVs, dinisenyo para maghatid ng sundalo at scout habang nag-aalok ng matibay na proteksyon at kakayahang pigilan o sirain ang mga armored na sasakyan. Ang Bradley Fighting Vehicle ay napaka-versatile. Nagsimula ang kasaysayan nito noong dekada 1960 sa paunang pagpaplano at disenyo. Malakas na naimpluwensyahan ng mga Soviet ang pagdevelop nito. Ang BMP Infantry Fighting Vehicle na nagsimula noong 1966 ay naging isa sa pinakasikat at pinakamalawak gamitin noong panahong iyon. Pinagsama ng BMP ang lakas ng magaan na tangke at mobilidad ng armored personnel carrier na nagpatibay sa hukbong Soviet. Gusto rin ng United States ng ganito, pero mas mahusay, isang sasakyan na ligtas maghatid ng tropa sa delikadong lugar at may sapat na firepower para wasakin ang tangke ng kalaban. Halos 2 dekada ang disenyo at lumabas ang unang Bradley Fighting Vehicle sa produksyon noong 1981 at agad ginamit sa serbisyo. Simula noon, naging mahalaga at di mapalitan ang Bradley sa ground forces ng Amerika. Libo-libo ang nagawa at ginamit sa mga labanan tulad ng Gulf War at Iraq War. Iba't ibang bersyon ng Bradley Fighting Vehicle ang ginawa sa paglipas ng panahon para mapanatiling mahalaga at moderno ang Bradley sa militar. Mula sa orihinal na M2 na modelo hanggang sa pinakabagong inilabas, ang M2 A4A1 na ipinakilala noong 2024, ginagamit ng Ukraine ang M2 A2 na version na inilabas noong 1988. Hindi man ito ang pinakamakabagong Bradley Fighting Vehicle, matibay at maaasahan pa rin ang M2A2 sa kasalukuyang militar. Pinaghalo nito ang mobilidad, kakayahang mabuhay, at lakas ng apoy kaya bagay ito sa maraming misyon at kondisyon ng labanan. May 600 horsepower na makina at HMPT 503 hydromechanical na transmission ito, kaya umaabot ng 35 milya bawat oras ang bilis. Dahil dito, kadalasang kasabay ng iba't ibang tangke at sasakyan ng puwersang panlupa ng Ukraine ang M2A2. Napakaliksi ng sasakyang ito. Kaya nitong harapin ang mahihirap na lupain, tumawid sa mababaw na ilog, at magmaniobra sa masisikip na bahagi ng larangan. Pagdating sa lakas ng putok, ang M2A2 ay may kasamang 25 mm M2A2 Bushmaster Chain Gun at BGM 71 TOW anti-tank missiles. Ang Bushmaster ay kayang magpaputok ng 200 bala kada minuto na may epektibong abot na 6,600 talampakan o 2,000 metro. Maaasahan ito, tumpak, at malakas ang epekto pagdating sa pagpigil ng mga tropang kalaban o pagsira at pagwasak ng mga sasakyang may magaan na armor at mga target sa himpapawid. Ang mga BGM 71 na missile ay isa sa pinakaginagamit na anti-tank guided missiles sa mundo. May napatunayang tagumpay at sapat na lakas para sirain ang maraming tangke at armored na sasakyan ng kalaban. Mas matibay ang proteksyon ng M2A2 Bradley dahil sa aluminum steel composite armor nito kumpara sa mas naunang bersyon. Kayang tiisin ng semicircular na kalasag sa likod ng tore ang tama ng 3 mm armor-piercing, discarding sabot rounds RPGs at ibang anti-armor na sandata. May option ding maglagay ng explosive reactive armor para dagdag depensa. Mabilis ito, akma sa iba't ibang sitwasyon, kayang tumanggap at magbigay ng pinsala at magsakay ng 7 sundalo at 3 tripulante. Hindi na nakapagtataka na naging sobrang popular ang BFV sa sandatahang lakas ng Ukraine na gumamit ng mga sasakyang ito sa ibang paraan kumpara sa United States Army. Sabi ng defense expert at dating United States Marine Corps Colonel Mark Cancian sa Business Insider, walang duda na ginagamit ito ng mga Ukrainian sa ibang paraan kaysa sa United States Army. Mas ginagamit nila ito bilang pang-scout o parang magaan na tangke kaysa bilang isang infantry fighting vehicle. Dahil dito, malaki ang pinsalang nagawa ng mga Bradley Fighting Vehicle sa kagamitan ng Russia. Nakatulong ito sa mga puwersa ng Ukraine na makapaghukay at maprotektahan ang mahahalagang bahagi ng lupa at naging iconic na sasakyan para sa mga tropang Ukrainian. Maraming nagpapasalamat kay Bradley sa pagligtas ng buhay nila. Marami ring video, larawan, at ulat na nagpapakita ng tagumpay ng Bradley sa labanan. Noong huling bahagi ng 2023, sa mga labanan para sa baryo ng Donetsk na Avdiivka, nakunan ng drone video ang M2 na sumira ng tatlong Russian MTLB armored vehicles. Sunod-sunod silang pinaulanan ng 25 mm na kanyon at pinasabog sa loob ng isang minuto. Ilang ulat noon ang naglahad kung paano ginagamit ang MA2 sa pagpatay ng mga sundalong Ruso. Pinalalabas sila sa mga basement o kinukulong.
at tinutulungan ang puwersa ng Ukraine sa pagkontrol ng lugar. Sa kabila ng maraming benepisyo, hindi perpekto ang M2A2. Ginawa ang mga ito noong dekada 1980, kaya hindi talaga sila ginawa. Kahit may makabagong drone warfare, hindi ibig sabihin na hindi nila kayang tiisin ang mga drone attack. Maraming naitalang kaso ng mga Bradley sa Ukraine na tinamaan ng drone, direkta man o hindi, pero kaunti lang ang pinsala. Noong Hunyo 2024, naglabas ang ika-47 na hiwa-hiwalay na mekanisadong brigada ng Ukraine ng video ng Bradley na sasakyang pandigma na may reactive armor tiles na tinamaan ng first-person view drone. Nagpatuloy siyang magmaneho sa maalikabok na daan nang hindi tumigil o bumagal. Sa Telegram post, sinabi ng ika-47 Brigada na binibigyan sila ng American Bradley ng kalamangan laban sa kalaban. Sa loob ng 2 taon ng dakilang digmaan, nawalan ang hukbong Ruso ng 150 na armored personnel carriers at infantry fighting vehicles bawat buwan. Noong Mayo 2024, umabot sa 288 unit ang bilang. Ayon sa publikasyon, kumpirmadong pagkalugi lang ang mga ito. Dahil sa pagkalugi ng maraming armored na sasakyan, napilitan ang mga Ruso gumamit ng mas luma at hindi gaanong protektadong modelo. Gamit ng ika-47 na hiwa-hiwalay na mekanisadong brigada ang malalakas na Amerikanong Bradley Infantry Fighting Vehicles. Patuloy naming ipinapakita ang mga video ng trabaho ng aming crew sa pinakamagandang kalidad. Mahalaga ito hindi lang para ipakita ang kakayahan ng mga Ukrainiano lumaban gamit banyagang kagamitan, kundi para patunayan din ito. Makikita sa video kung paano ginagamit ang Bradley Fighting Vehicle laban sa kalabang infantry. Sa pagbabalik, tinamaan ng drone ang sasakyan. Gaya ng naiintindihan mo na, hindi man lang ito napansin ng crew at nagpatuloy lang sa paggalaw. Kamakailan, may kaparehong insidente malapit sa Pokrovsk kung saan tinarget ng Russian drone ang Ukrainian M2A2 at pumasok sa bukas na hatch. Sa likuran ng sasakyan, medyo nagkamali ng tansya ang drone operator sa kanyang flight path, kaya bumagsak ang drone sa lupa sa tabi mismo ng Bradley. Pumutok ito makalipas ang ilang segundo. Ngunit nasalo ng likurang bumper at armor ng Bradley ang impact, kaya walang nasaktan sa mga sakay. Hindi palaging nakakaligtas sa drone at iba pang atake ng Russia ang mga Bradley. Tinatayang nawalan na ang Ukraine ng hindi bababa sa 177 Bradley Fighting Vehicle sa kabuuan.
Ayon sa datos mula sa Open Source Intelligence Analysts ng Oryx, may mga video at larawan ng isang junkyard na puno ng mga sirang Bradley na hindi na kayang ayusin matapos masira ng mga drone at misil ng Russia. Hindi tulad ng Russia, ayaw ng Ukraine na laging magsayang ng gamit nila. Paulit-ulit ipinakita ng Ukraine sa digmaan na nais nitong sulitin ang gamit ng mga kagamitang militar. Kinukuha nila ang pinakamaraming halaga, yung maraming halaga mula sa bawat drone, misil, sasakyan, at sistema. Lalo na yung mga ibinigay ng mga kaalyado tulad ng United States. Kaya nga, kamakailan lang, sinimulan ng Ukraine na i-upgrade ang natitira nitong mga Bradley gamit ang makabagong armor package. Pinapalakas ang kanilang kakayahang mabuhay at nagbibigay ng seryosong bagong hamon sa mga Ruso na kailangang lampasan. Ang bagong armor na tinawag na Tower-isa ay na-install na sa ilang sasakyan, kasama ang gamit ng 47 Mekingis Brigade Impormasyon at Teknolohiya. Gawa ito ng Ukrainian na Iron Nuts, eksperto sa paggawa ng karagdagang armor para sa mga sasakyang militar, gaya ng metal na hawlang, panlaban sa anti-tank na sandata. Nag-post ang Iron Nuts ng video ng Tower-isa gamit sa Instagram nila, may kasamang caption. Unang prototype ng tore at ilang bahagi ng M2 Bradley tinawag na Tower-isa. May ilang saksan kang mamantay sasap lang, may sasakyang pandigma ang binago gamit ang mga bahagi mula sa proyektong ito. Patuloy kaming nag-a-upgrade. Naka-install na ang prototype ng Tower 2, pero hindi pa namin ito maipapakita. Napansin ng kalaban ang mga Bradley Fighting Vehicle at interesado siya rito. Tulad ng nabanggit, abala na si Iron Nuts sa paggawa ng Armor Tower 2, ang susunod na bersyon ng sasakyang ito, na maaring mas matibay at mas mahirap basagin para sa mga Ruso. Samantala, mukhang magandang dagdag ang Tower-isa sa mga Bradley Fighting Vehicle. Kasama rito ang isang matibay na balangkas na ikinabit sa ibabaw ng katawan ng Bradley, na may mga flexible na mesh screen na nakakabit sa mga gilid. Malaki ang nababawas nito sa kakayahan ng anumang papalapit na warhead or drone ng kalaban na makalusot. Dahil dito, mas malamang na lumihis ang mga ito at hindi tamaan ng tama ang mas mahihinang parte ng Bradley, gaya ng bubong ng toreta. Sa madaling salita, binibigyan nito ang Bradley ng mas mataas na tsansa na makaligtas sa mga pag-atake ng drone at mas pinapahirap para sa mga Ruso na mapabagsak ang mga sasakyang ito. Ang mga konseptong larawan ng Iron Nuts Tower-isa ay unang nakita noong Setyembre ng nakaraang taon.
Ngunit ito ang unang pagkakataon na nakita ang aktual na baluti. Kinumpirma ng isang kinatawan mula sa kumpanya na nagamit na ang Tower-isa sa aktual na mga kondisyon ng labanan at matagumpay itong nasubukan laban sa mga sunod-sunod na tama. Bukod pa rito, ang koponan ng Iron Nuts ay patuloy na naghahanap ng mga bagong paraan upang pinuhin at pagandahin pa ang kanilang disenyo. Asahan na mas gaganda at huhusay pa ang Tower-isa at Tower 2 sa mga darating na buwan. Mas mapapakinabangan ng Ukraine ang Bradley, makakapinsala ng husto sa mga Ruso, at mapapatatag ang depensa sa harapan. Hindi ito ang unang beses na nakita ang Ukraine na nagdadagdag ng armor sa kanilang mga sasakyang militar bilang direktang tugon sa mga pag-atake ng drone ng Russia. Ang sandatahang lakas ng bansa ay gumawa rin ng malalaking pagbabago sa mga M1 Abrams tank na natanggap nila mula sa United States upang mapataas ang tsansa ng kanilang kaligtasan sa mga engkwentro sa harapan laban sa mga Ruso. Ang M1 Abrams ay malawak na kinikilala bilang isa sa pinakamagagaling na pangunahing tangke ng labanan sa buong mundo. Gayunpaman, tulad ng Bradley na mga sasakyan, ginawa ito noong wala pang mga drone. Dahil dito, minsan nahirapan ang M1 sa labanan sa Ukraine. Mabilis matukoy ng mga piloto ng drone ng Russia ang mahinang bahagi ng tangke at tinatarget ito gamit ang kamikaze attacks. Ang bawat isa sa mga tangkeng ito ay nagkakahalaga ng humigit kumulang dolyar 10 milyon, kaya hindi kayang pabayaan ng Ukraine na basta-basta na lang sirain ito ng mga drone ng Russia. Kaya nagbago sila at naglagay ng espesyal na bakal na hawla sa paligid ng frame ng tangke. Pinoprotektahan nito ang katawan ng tangke at mahahalagang bahagi gaya ng makina at tore laban sa direktang tama ng drone o anti-tank missiles. Ang mga hawla ay ginawa ng Steel Front Initiative na siya ring responsable sa pag-aayos at pag-upgrade ng mga lumang tangke mula sa panahon ng Soviet gaya ng T-72 at T-64. Dahil sa bakal na screen at cage armor, mas tumitibay at nabubuhay ang mga ito kahit sa pinakamapanganib na sitwasyon. Ngayong taon nagsimula ang pag-install ng bagong hawla, 25 Abrams na tangke at 75 Bradleys na ang na-upgrade gamit ang steel front armor. Narito kung bakit napakahalaga ng ganitong mga uri ng dagdag na armor. Una, napaka-epektibo nila pagdating sa gastos. Hindi pa sinasabi ni Iron Nuts ang halaga ng Tower-isa units, pero tinatantyang 20,000 bawat steel front cage. Ikakabit ito sa mga tangke at infantry fighting vehicles na milyon-milyong dolyar ang halaga bawat isa. Kung walang Tower-isa o steel front armor na dagdag, madaling masira ng drone at missile strike ng Russia ang mga sasakyan.
Kaya nawawalan ng silbi at nagkakaroon ng malaking butas sa depensa ng Ukraine. Pero kapag meron nito, mas malaki ang tsansa ng mga sasakyan na ito na mabuhay sa labanan. At kahit na masira o mapinsala pa rin sila sa huli, makakagawa pa rin sila ng mas malaking pinsala sa kalaban at makakapagbigay ng mas mahalagang suporta sa mga mahahalagang posisyon sa harapan. Sa madaling salita, nagbibigay sila ng napakalaking halaga sa mga sasakyang kinabitan nila. At napakahalaga nito para sa Ukraine dahil ang Ukraine ay hindi Russia. Wala itong kasing laking budget at kakayahan sa militar. Hindi madaling magtayo ng malalaking pabrika ng militar gaya ng Russia at gumawa ng daan-daang tangke at sasakyang pandigma taon-taon. Hindi sila makakakuha ng maraming Soviet na kagamitan noon para palakasin ang puwersa kapag may nasirang sasakyan. At kahit na nakakakuha ito ng maraming napakahalagang suporta at tulong mula sa mga kaalyado nito sa buong Europa at Hilagang Amerika, wala itong walang katapusang supply ng mga sasakyan at sandata na maaaring gamitin. Isa itong medyo maliit na bansa kumpara sa Russia, na may medyo maliit na stock ng mga sasakyang militar. At kailangan nitong gawing mahalaga ang bawat isa. At sa ngayon, habang mas maraming ginagamit na drone ang Russia kaysa dati, hindi lang para atakihin ang mga lungsod ng Ukranya at mga imprastruktura ng sibilyan tulad ng mga paaralan at ospital, kundi pati na rin para tamaan ang mga target sa unahan, gaya ng mga tangke at mga armored na sasakyan. Mas malaki ang banta ngayon sa mga armor ng Ukranya kaysa dati. Lahat ng tangke o sasakyang pang-impanterya sa tabi ng frontline ay madaling maging target at mapasabog agad. Ang kailangan lang ay isang maayos na pagkakalagay ng kamikaze drone strike at milyong-milyong dolyar na kagamitan ay maaaring masunog sa isang iglap. Kapag natutumba ng Russia ang sasakyan ng Ukranya, humihina ang depensa nila. Nagbubukas ito ng mga puwang sa harap na linya at pinapadaan ang kanilang mga puwersa sa mga puwang na iyon upang makasakop pa ng mas maraming lupa. Isa ito sa paraan kung paano nagtagumpay ang Kremlin ngayong tag-init gamit ang glide bomb at drone group para malampasan ang depensa ng Ukranya. Sa kabutihang palad, dahil sa tibay at matalinong taktika, patuloy na ipinagtatanggol ng mga puwersa ng Ukranya ang mahahalagang lugar at iniipon ang mga tangke at sasakyan sa pangunahing posisyon para pigilan ang pag-atake ng Russia. Ngunit kailangan nila ang lahat ng tulong na maaari nilang makuha at ang mga karagdagang proteksyon tulad ng Tower-isa ay maaaring maging malaking tulong. Mabilis ikabit ang mga sistemang ito.
Halimbawa, ang bakal na harapang rehas ay kayang ikabit sa 12 oras lang. Kahit hindi pa alam ang eksaktong oras ng pag-install ng Tower-isa, malamang hindi rin ito matagal ikabit. Dahil dito, pwedeng ma-upgrade ang buong fleet ng sasakyan sa tamang panahon. Mahalaga ring pag-ibahin ang mga espesyal na ginawang armor add-ons ng Ukraine tulad ng Tower-isa at ang mga mas pansamantalang modifikasyon na ginagawa ng Russia para palakasin ang depensa ng kanilang mga sasakyan. Halimbawa, kamakailan lang nakita ang tinatawag na Monster Turtle na tangke ng Russia na may maraming spike. May kawad at mesh armor sa buong katawan nito mula ulo hanggang paa. Mukhang magulo talaga. Kahit nakakatulong ito laban sa drone attacks ng Ukraine, malaki pa rin ang kapalit para sa mga Ruso. Kapag nilalagyan nila ng mga yero at spike ang mga tangke at sasakyan, bumibigat ito, hirap imaniobra, at nagiging delikado. Nahihirapan ang crew pumasok at lumabas ng tangke. Kaya apektado ang mga sakay nito. Kapag hindi agad nakalabas ang crew sa nasusunog o sirang tangke, maaari silang malagay sa panganib. Ganito ang nangyari malapit sa Toretsk nang ang Porcupine tank ng Russia na may matinik na armor ay tinarget ng grupo ng Ukrainian drone. Napigilan ng mga tinik ang ilan sa mga drone. Pero sa huli ay nakahanap pa rin sila ng paraan para makalusot. Tinangkang tumakas ng mga sundalong sakay. Pero hirap silang makalabas at makababa ng ligtas. Wala silang nagawa kundi maging madaling target ng ika-28 mekanisadong brigada ng Ukraine na madaling pinatumba sila. Malaking issue ang pansamantalang armor. Kayang pataasin ang survival ng sasakyan, pero kadalasan may malalaking depekto kung walang espesyalistang disenyo. Samantala, ang mga espesyal na ginawang armor packages tulad ng Tower-isa at steel front mesh cages ay ginagawa ng mga eksperto na alam talaga ang kanilang ginagawa. Maingat nilang sinusuri ang sukat at espesipikasyon ng mga sasakyan. Hinahanap nila ang pinakamahusay na paraan para palakasin ang depensa ng walang dagdag na panganib sa crew o pasahero. Gumagawa sila ng hawla at bakal na panangga laban sa drone, pero madaling makapasok at makalabas ang mga sundalo sa sasakyan. Maingat nilang binabalanse ang bigat ng bagong idinagdag para makagalaw at makamanobra pa rin ang mga sasakyan nang walang malaking pagbabago. Sa madaling salita, gumagawa sila ng armor na nagbibigay ng maraming benepisyo at kaunting disbentahe hanggat maaari. At palagi nilang pinapahusay ang kanilang mga disenyo habang tumatagal. Ginagamit na ang Tower-isa at ginagawa pa ang Tower 2 Kaya hindi matukoy kung gaano katibay ang mga Bradley Fighting Vehicles ng Ukraine. At dahil may mas matitibay at mas protektadong mga sasakyan sa kanilang arsenal, dapat mas madali na para sa hukbong Ukranyano na hindi lang ipagtanggol ang mahahalagang lungsod at teritoryo, kundi lumaban din pabalik laban sa mga mananakop at marahil ay mabawi pa nila ang mga nawalang lupa sa mga darating na linggo at buwan. Alamin ang tungkol sa bagong armor add-ons ng Ukraine sa aming video na nagpapakita kung paano ginagamit ng hukbong Ukranyano ang rubber armor para harangin ang dos-dosenang drone strikes ng walang gasgas. Para sa updates sa tagumpay ng hukbong Ukranyano at pagkabigo ng Russia, panoorin ang aming paliwanag kung paanong mula 12, lima na lang ang natitirang Russian fighter jets sa Crimea. At syempre, siguraduhin mong mag-subscribe ka rin sa aming channel kung hindi mo pa nagagawa para lagi kang updated at may alam sa lahat ng pinakabagong balita at kaganapan sa frontline.